Shout out guys. Ayan, narito ako ngayon sa bukid. Ayan, ipapakita ko sa inyo guys yung uh, aming probinsya. Ayan. Ganito guys sa probinsya, presko ang hangin. Ayan, sobrang kaakit-akit guys. Ayan, kung makikita ninyo guys yung aking background, no? Wala kayong iba makikita kundi puno. Ayan, puno ng nyog, uh, gubat, damo. Ayan. Pero dito sa baba, ayan, ang ganda guys. Sa syudad wala kayong makikitang ganito. Dito lang sa lugar namin guys, ang ganito. Sobrang fresh. Ayan, meron akong kasamang uh, karabaw. Ayan. Uh, solo flight ulit ako ngayon guys. Wala akong mga kasama. Hindi katulad noon na marami akong arakat. Ngayon, solo. Ayan, kahit naiinip, go nang go lang para sa aking YouTube. Ayan. Go nang go lang. Uh, laging positive. Kapag kasi nandito ako sa labas, nawawala yung aking inip. Naiinip ako guys. Uh, sobrang boring, naboboring ako sa bahay. Wala akong magawa. Puro eh, puro Mobile Legend na lang ang aking kasama. <laughs> Wala akong makausap. Yes. Sobrang inip guys. Sobrang hinahanap-hanap ko rin naman yung uh, may mga kasama ko. Ayan, tulad ng una kong sinabi, ayan, uh, nawala ng isa tuloy. Ayan, wala nang nasama. <laughs> Nawala na yung member ng R B R T V guys. Nawala na, ayan, solo flight na lang talaga ako. Kaya ang ginagawa ko lang pag naiinip ako, lumalabas ako ng bahay. Yun lang aking libangan kapag ka ako'y naiinip. Ayan dito, nagpapapresko ako rito. Nawawala yung konting ano, yung inip. Naiinip ako sa bahay. Sariwang hangin. Ayan, dahil sa malakas ang hangin dito guys, tingnan ang buhok ko. At talagang mahangin. Hindi katulad sa ano, sa uh, pro, pro, sa city na wala kayong makikitang ganito. Ayan, ganito kagandang lugar. Ayan, sa mga namim, nang, namimiss nila, yung mga mga pay probinsya dyan, yung sa mga nasa city o nasa ibang bansa. Ayan. Siguro nyo miss nyo na ito guys, itong ganitong lugar. Ayan, tahimik. Walang istorbo kahit anong gawin ninyo. Ayan, sariling mundo. <laughs> Sariling mundo kumbaga.
Ayan, may mga nakikinig sa akin guys, so papakita ko sa inyo yung karabaw. <laughs> Kanina pa sa akin nakapanood yung mga karabaw. Ayan, meron pa raw isa sa dulo. Ah, kami dito guys, oh. Ayan. Ganda ng view. Ganda ng background. Ayun guys, uh, may mga may gustong ibang mga content, ayan, mag-message na lang po kayo guys kung anong gusto nyong i- uh, i-content ko sa aking YouTube channel at sisikapin ko yun guys na uh, paglingkuran kung ano man po yung uh, hinihiling po ninyo na gusto nyong maging uh, content ko o yung aking magiging i-upload na video sa aking YouTube. Ayan. At tungkol naman po guys sa aking mga tutorial, uh, limit lang tayo. <laughs> Ayan. Dito guys ako nung nag-ano eh, nagmura. May nagbuko ako dito dati. Ayan yung ito. Ayan. Ang bababa. Sobrang bababa guys ng mga niyog dito. Kaya kung talaga mapapaibig kayo magmura o magbuko kung tawagin sa inyo, eh dali-dali kayo makakakuha. Ayan. Ganito sa province. Ah, masayang malungkot. Masayang malungkot. Kasi kapag ka nasa city naman, talagang trabaho naman dun eh. Trabaho talaga sa city. Dito sa probinsya, <clears throat> ayan, puro bukid. Bukid ng bukid na lang guys yung mga uh, tao dito. Ayan, walang ibang hinahanap buhay kundi bukid, dagat, bukid, dagat. Ayan. Yun lang. Ah, swerte na yung may mga malalaking store yon, doon talaga sila. Pero yung tulad namin na medyo mahihirap, mahirap guys, ayan, bukid talaga kami. Ayan, may isa pa palang karabaw dun sa ibaba. <laughs> Presko ang hangin guys, malakas. Malakas ang hangin. Ayan, ang aking buhok eh. Yun, nakapansin nyo guys, yung isa kayong bundok na kabila ng bundok na yon. Asa ba? Kita ba? Ayan. Sobrang ganda guys, oh. Sobrang ganda ng background. Sobrang aliwalas. Tapos meron pang kubo. May meron pang kubo doon sa dulo. Ayan, ganda guys. Sobrang ganda ng background dito. Nakaka-enjoy and then nakakawala ng stress. Ayan, lakas ng hangin. Lakas ng ano dito guys. Kaya dito ako nagpapalipas ng inip. Ayan, uuwi ako sa bahay mga ano na, uh, mga six o'clock. Ayan, six o'clock na ako mauuwi ng bahay.
Tanggal inip guys. Tanggal inip lang. Kaya ako pumupunta dito. Ayan. Ang ganda na kasi ng background. Sa isa kong video guys na ano, na, na ano ako eh. Na-copyright claim ako dun sa may song. Ayan. Na-copyright ako ron. Buti na lang guys at copyright claim lang siya. Ibig sabihin guys, yung copyright claim eh hindi siya monetize. Ayan. Hindi siya malalagyan ng ad. Pero okay lang, at least uh, nakapag-upload naman ako nun. Ayan guys, sa lahat po ng mga baguhan, mag-subscribe naman po kayo guys. Please subscribe po kayo and then mag-click po kayo ng notification bell. Ayan, para updated naman po kayo sa aking mga video. Ayan. Ito, ang baba rin ng puno niya. Ganda. Ganito sa probinsya namin guys. Ganito. Ayan. Ganito kaganda ang lugar ng San Francisco, Quezon. Ayan, sa taga ibang bansa dyan. Ganito kami guys. Ayan. Alis pang alis sa stress.